Alam mo ba? Mahilig ka ba sa matatamis gaya ng tsokolate, candy o soft drinks? Karamihan kasi sa mga bata, pati na rin ng mga matatanda ay mahilig sa matatamis. Pero alam nyo ba na ito ang isa sa pangunahing dahilan ng pagkasira at pagkabulok ng ngipin? Ngayong buwan ng Pebrero, hindi lang puso ang dapat inaalagaan dahil sa buwan na ito rin itinakda ang Philippine National Oral Health Month. Isang pagdiriwang na may layuning palakasin ang kamalayan ng bawat Pilipino tungkol sa kahalagahan ng tamang pag-aalaga ng ating mga ngipin. Ang Philippine National Oral Health Month ay unang idineklara noong nineteen fifty-one sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Elpidio Quirino. Sa simula, ito ay isang linggong pagdiriwang lamang na tinawag na Dental Health Week, pero noong two thousand four, sa pamamagitan ng Proclamation Number five five nine na pinirmahan naman ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, pinalawak ito sa isang buong buwan ng pagdiriwang upang mas maraming Pilipino ang makaunawa ng kahalagahan ng oral health. Pero, paano nga ba nagkakaroon ng problema sa ngipin ang isang tao? Ang tooth decay at gum disease ay nagsisimula kapag hindi nalinis ng mabuti ang ngipin. Kapag ang mga bakterya sa bibig ay pumunta sa mga tirang pagkain, lalo na ang asukal, ito ay nagiging plaque. Ang plaque ay acidic na kayang tumunaw sa enamel na nagsisilbing proteksyon ng ating ngipin. Pag nangyari ito, nakakapasok sa loob ng ating ngipin ang bakterya na nagdudulot ng pagkabulok ng ngipin o cavities. May mga kaso rin kung saan ang untreated dental infections ay naging dahilan ng sepsis o bacterial infection sa dugo na maaaring ikamatay. Kaya naman, bilang tugon ng pamahalaan sa patuloy na paglala ng oral health problems, inilunsad ng Department of Education, katuwang ang Department of Health, ang programang Mandatory Toothbrush Drills sa mga paaralan upang masanay ang mga mag-aaral na magsipilyo sa tamang paraan. Mayroon ding mga mobile dental clinics na pumupunta sa malalayong barangay upang bigyan ng libreng pustiso at bunot ng ngipin ang mga walang access sa dental care. Kaya naman, sa buwan ng Oral Health Month, naway hindi lang natin alalahanin ang araw ng mga puso, kundi bigyan din natin ng pansin ang kalusugan ng ating mga ngipin. Kaya sa darating na Valentine's Day, tandaan, bago kumis, magpalinis. Ngayon, alam mo na!